Kung balak mo magsimula ng baboyan o gusto mong i-level up ang iyong hog raising business, then this video is for you. Kasi ngayon, ibabahagi ko ang 5 sekreto ng mga successful hog raisers na hindi nababasa kung saan-saan. Ito ang mga strategies na talagang ginagamit ng mga kumikita at yung lumalago sa baboyan business. Kaya kung beginner ka, OFW or may maliit na bakuran para magsimula, make sure na tapusin mo ang video. At kung napadaan ka sa channel ko, don't forget to subscribe and click the notification bell. Dahil kung hindi, baka ito na ang last na makikita mo ang aking channel. Baboyan tips for beginners. Una, quality breeds. Hindi lahat ng baboy ay pare-pareho. Kung mali ang simula, siguradong palpak ang ending. Ang unang sekreto, pumili ng tamang biik at tamang breed. Maraming beginners ang nagkakamali dito. Ang iniisip nila, basta mura, pwede na. Pero tandaan, ang biik ang pinaka-foundation ng iyong kita. Mga breeds o quality ng baboy na pwede mong pagpipilian. Una, landrace. Mabilis lumaki at mataas ang laman. Pangalawa, large white. Matibay at malakas tumanggap ng feeds. Pangatlo, Pietrain. Lean meat at malinis ang karne. At panghuli, hybrid. Best option para sa mga backyard raisers. Siguraduhin na maliksi, makintab ang balat, walang sugat, at maayos kumain ang biik. Kung kaya, bumili lang sa may kakilalang breeder para iwas lugi at scam. Pangalawang tips, malinis na kulungan. Sanitation is profit. Panatilihing malinis ang kulungan. Hindi lang ito tungkol sa amoy, kundi tungkol sa pag-iwas sa sakit, mabilis na paglaki, at mababang mortality rate. Mga dapat gawin araw-araw para malinis ang kulungan: linisin ang dumi at i-flush ang sahig. Palitan ang inuming tubig, at suriin ang pagkain at lalagyan. Kung maraming baboy sa kulungan, i-check ang bentilasyon at siguraduhin may sapat na espasyo sa bawat isa. Kapag stress kasi sila, bumabagal ang paglaki. At ano ang cause ng stress? Mabaho, basa at masikip ang kulungan. Kapag ang baboy na komportable, tuyo at presko ang kulungan, ay mas malakas kumain, mas masigla, at mas consistent ang gain weight. Ito ang sekreto kung bakit ang successful hog raisers, kahit simpleng kulungan lang, ay tumatama pa rin ng magandang profit dahil priority nila ang kalinisan. Ang malinis na pag-aalaga ng baboy, mas mababa ang tsansang magkaroon ng diarrhea, pneumonia, skin infections, at iba pang sakit na magpapabagal sa growth nila. Mas kunting sakit, mas kunting gastos sa gamot, mas mabilis na pagbigat, equals mas mataas na kita. Pangatlo, feeding strategy program. Hindi sa dami ng feeds ang laban, nasa strategy. Ito ang isa sa mga biggest expenses. Kaya kung marunong ka sa strategy, siguradong tataas ang kita mo. Ito ang suggested feeding plan para sa iyong baboy. Una, pre-started feeds. Kapag ang iyong biik ay up to 15 kg para sa matibay na simula. Pangalawa, starter feeds. Kapag ito na ay nasa 15 to 30 kg na ang timbang. Dito naman ang stage ng growth development o paglaki ng baboy. Kaya mahalaga na fokusan mo din ito. Pangatlo, grower feeds. Nasa 30 to 60 kg na ang baboy. Paghahanda na ito ng kanyang kabuuang anyo, hugis o hitsura. At panghuli, finisher feeds. Ito ay final stage sa pag-aalaga bago ang pagbebenta. Nasa 60 to 90 kg or more na ang iyong baboy. Ang finisher feeds ay tumutulong sa pagpalaki at pagpabigat ng laman. Kaya kung alam mo ang feeding program na ito, sure ako na magiging successful ka sa iyong baboyan business. Huwag kang matakot sa pag-invest sa quality feeds. Dahil kung quality ang simula mo, quality din ang magiging resulta nito. Isipin mo na lang, kapag matipid ka sa feeds, tapos hindi lumaki at mabagal ang growth ng baboy mo, mas lugi ka pa rin sa gastos at oras. Pang-apat na baboyan tips for beginners ay health management. Ito ay king sa lahat. Prevention is better than cure. Ito ang way sa pag-iwas sa sakit. Sa baboyan industry, ang pinakamalaking laban ay hindi presyo ng feeds, kundi sakit. Dahil kung ikaw ay nagpapainahin or may maliit na biik o balak palang magbaboyan business, kailangan na sundin mo ang checklist na ito para sa paglaki nila sila ay malulusog at babalikan ka ng mga customers mo. Una, complete vaccination. Pangalawa, deworming every 2 to 3 months. Pangatlo, isolation pen para sa mga bagong dating na baboy. Pang-apat, iwas pasok ang mga bisita. At panglima, keep the temperature comfortable. Yung hindi masyadong mainit o malamig. Kapag may sintomas ng sakit ang isa sa kanila, i-isolate kaagad. Mas mabuti nang maagapan kaysa gumastos ng libo-libo sa gamot. Ang sakit ay parang sunog. Kapag kumalat, mahirap pigilan.
Kaya ang smart hog raisers ay hindi naghihintay ng problema. May record sila sa bakuna, regular ang deworming, at maingat sa pagpapasok ng mga tao sa farm. Dahil kung maayos ang pag-aalaga mo, ibig sabihin tuloy-tuloy rin ang income mo. Panglima, smart selling and market strategy. Kahit gaano pa kaganda ang alaga mo, kung mali ang marketing, maliit ang kita. Alamin ang tamang timing at market strategy sa pagbibenta. Hindi ito basta pa-timing lang. May pattern ang presyo ng baboy. Ito ang mga tips na pwede mong sundin sa pagbebenta. Ebenta kapag mataas ang farm gate price. Bantayan weekly ang updates ng presyo sa inyong lugar. Magkaroon ng direct buyers tulad ng meat shop, kapitbahay or reseller. Magpa-weight check regularly para alam mo kung kailan sila ready ibenta. At panghuli, iwas 90 plus days na baboy. Only kapag mataas ang feeds cost dahil tumataas din ang gastos mo kaysa sa kita. Ang successful hog raisers hindi nagmamadali magbenta. Pinipili nila ang tamang araw para masulit ang timbang at presyo. Alam nila ang peak prices tuwing holidays, school opening, at kapag mababa ang supply. Hindi din nila pinapatagal ang baboy kapag lampas na sa ideal days. Bawat araw na kumakain ng feeds, dagdag gastos yan. Dahil sa totoo lang, dito madalas nagkakamali ang mga beginners. Maganda ang alaga, malusog ang baboy, pero binenta ng mababa ang presyo dahil sa kadahilanan na hindi nagmonitor ng market. So ayan ang 5 tips o sekreto ng mga successful hog raisers. Kung susundin mo ang mga tips na to, guaranteed na mas mabilis ang growth ng iyong baboyan business at mas malaki ang kita. Dahil tandaan, ang baboyan na negosyo, kada araw, kada kilo ay may katumbas na kita o gastos. Kaya kung nagsisimula ka pa lang, unahin mo ang foundation, tamang pagkain, malinis na kulungan, health management, at matalinong pagbebenta. At kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like, share, and subscribe. Also, hit the notification bell para palagi kang updated sa aking channel. At para mas marami pang Pinoy na hog raisers ang ating matulungan. Again, this is Beverly Jones. Always remember to believe in yourself. Maraming salamat po.